Lahat tayo may salamin. Ako nagigigil ako dito. Umpisa pa lang, nakita kong pagmumukha mo talaga. Bleh! Gigil na gigil ako talaga. Ano yung Kakampink? Ano yung dala mong balita?
Pasok lang ng balita, allegedly si Liza Marcos ay nakahold o hindi basta-basta makakauwi ng Pilipinas dahil di umano ay iniimbestigahan dahil sangkot ang kanyang entourage na
Person of interest siya ngayon. I declare person of interest siya ngayon.
Person of interest ka ngayon. So, kapapasok lang ng balita, allegedly si Liza Marcos ay nakahold o hindi basta-basta makakauwi ng Pilipinas dahil di umano ay iniimbestigahan dahil sangkot ang kanyang entourage
Allegedly. Di umano.
Person of interest siya ngayon.
na
I declare person of interest siya ngayon.
Person of interest ka ngayon.
So yung pong chismis na binahagi ni Maharlika Valdequera, yan po ay napatunayang hindi po totoo. Hindi po totoo, no? So chismis, siya din po nagsabi, allegedly. Alam mo, ganyan naman yung mga yun eh, mahilig sa mga baka, alleged, at saka sa mga hindi sigurado at kumpirmadong impormasyon, no?
Yes.
So yan po, si Maharlika po ang nag-share niyan. Ano po naging resulta? Pinick up po ng mga DDS at saka ng mga DDS vloggers at inamplify po nila ang nabuong naratibo. Naririnig ko po sa kanilang mga live stream, sa kanilang discussion, sa kanilang mga live, ang naratibong nabuo.
Alam nyo guys, pag sarap ng krampalin back to back talaga tong lola mo na to eh. Sabay sisipulan mo. Ganun. Napakamusang mo. Musang ka, girl! Gigigil ako sa'yo. Napakachismosa mo. Ang layo-layo na ng mga pinagsasabi mo sa buhay. Di mo ba alam na gumagawa na ng paraan ang NBI? Ma-pick up ka lang din. Kung ang mga DDS pinick up yung kachismisan mo, di mo ba alam na gumagawa ka ng mga bagay na ikakagulo ng bansa? That's a crime. Di ba? Tapos sabihin mo may pruweba ka, super pruweba ka, super allegedly ka. Pure allegation ka, girl. Ano ka, alligator? Oo, alligator ka ng chismis. Gigigil ako sa'yo. Musangers dyan. Musang yung girl. <laughs>
Ginawa daw yung pag-aresto kay dating Pangulong Duterte dahil gustong pagtakpan yung pagkaka-hold kaya First Lady Liza Araneta Marcos sa USA dahil meron daw na tegi na kasamahan nila First Lady, no? So yun po yung nabuong naratibo nung ibinahagi ni Maharlika yung chismis na yan. At napatunayan po, ito po yung mga patunay na hindi po na-hold ang First Lady sa USA. Ayan, pinapakita ko sa inyo, basahin niyo na lamang po yung mga article na yan.
Liza Marcos never detained in US.
Yan po ang proof na hindi po na-hold at nasa Pilipinas po or umuwi po, nakauwi po ng Pilipinas ang First Lady, no?
Oh, di ba?
So, nung nakikinig po ako sa mga live ng mga DDS, no, Naramdaman ko yung galit nila at talagang para sa kanila ay ginawa lamang yung pag-aresto kay dating Pangulong Duterte para i-divert daw yung atensyon ng mga tao para hindi malaman yung nangyari kay
Sa tingin mo ba, yung issue ni Duterte, i-compare lang talaga sa issue ni Liza Marcos? Kahit simpleng tao talaga. Isipin nyo yung mga bagay-bagay na sobrang liliit lang. Di ba? Maniniwala pa ako sa'yo kung sasabihin mo, Maharlokisa, na dinadivert lang yung usapan para malayo tayo sa focus natin na ma-impeach si Sara. Yun yung dapat eh. Di ba? Kung maniniwala pa ako kung sasabihin mo na ay pinoprolong life, dapat nga pala dapat nga pala magpasalamat kayo eh. Kasi nga kahit papaano, di ba? Napoprolong-prolong yung focus, hindi napupunta kay Chiz Escudero. Di ba? Naging ano eh, focus ng buong daigdig eh. Di ba kung DDS ako, sasabihin ko ay strategy na naman yan <laughs> ng DDS din. Kasi ganyan yung mindset niya eh. May mga movement lang, may mga progress lang. Strategy na, diversionary tactic. Yung super utak nyo, no? Super diverted din. Gigigil ako sa inyo. Kayo mga DDS, super believe kayo dito kay ano, superhero nyo, no? Yan na yun, todo na sa inyo lahat yan. Gigigil ako sa inyo. Ito pantay to dati. Dahil sa inyo super ano na, kunot na siya. Ha, di ba? At hindi din ibig sabihin niya na nagtatagumpay kayo, B, dahil may mga nai-stress kayong nilalang. Wala. Choice namin yan, di ba? Na may stress, di ba? Kahit papaano naman, madami namang naniniwala. Yung una kong video na gumagawa sila ng script na may nahuling reporter na pinabulaanan yung sinasabi na wala doon si Digong, di ba? O, kasi nungalingan. O, ito na naman ang lola mo. Super allegedly, allegedly. Gawa-gawa kayo para yung matrigger na naman yung mga DDS. Kayo naman ang mga kulto. Super believe. Ano yun? I believe I can fly. Dilipad na.
FL. But in reality, wala naman po talagang nangyaring pag-hold kay FL, no? Pinakita ko po sa inyo mga proof. Pero yun na nga po ang nangyari.
Wala yan, B.
No? Na parang yung naratibo nila, sila na naman yung biktima, sila na naman yung ginigipit dahil sa isang chismis na ibinahagi
Pag DDS sarado.
Tama na yan. Nagigigil na ako eh. Ito na, ako na lang Kakampink. Thank you na sa'yo. Sobrang thank you. May proof na. Maniniwala ba kayo mga DDS? Siyempre hindi. Oh, ito sasabihin ko na sa inyo. Ang mga Panginoon nyo, yan, si Maharlika, si Harry Roque, super to the highest level, di ba? Super to the highest level, yung kaka-invite sa inyo, encourage sa inyo, magrevolusyon kayo. O, kayo naman yung kulto, to the highest level namang sunod-sunuran, di ba, be? Sagutin nyo ako dito. Magsabi kayo, di ba? Oh. Ulit, di ba? Oh, perfect. Di ba? Super sunod-sunuran kayo. Ngayon, mabibilib ako sa inyo. Oh, magbabaka DDS na lang din ako kapag napalabas nyo tong dalawa, si Harry Roque at si Maharlika, na may kasama ng ilaw, torch, na nagrarally, kasama nyo. Kapag hindi talaga, B. Di ba? Siyempre, hindi ko ipagpapalit yung reputasyon ko bilang pro-government. Kesa lang maging DDS. Kesa lang maging DDS. Sa ginagawa nyo, pinapababa nyo masyado yung moral ng pagiging tao nyo, di ba? May mga nagsabi pa, okay lang daw kahit daw napatay yung kriminal, kaysa naman yung kriminal may mapatay ng iba. Ay, walang ganun-ganun yung B. May hustisya tayo. At hindi naman lahat na allegation na pinatay ng kriminal ay talagang pinatay niya, di ba? Huwag kang mag-ano-ano. May mga due process tayo. Gusto nyo lang kasi yung due process lang, sa inyo lang i-apply. Pero yung mga hindi nagawa ng due process from before, dead man na. Ay, hindi pwedeng ganun-ganun yun, B. Ano yun? Manlalamang kayo, B? Lamangera? Alamang kayo, alamang. Gigigil ako sa inyo. Araw-araw na lang, B! Araw-araw na lang eh.
Chismis na ikinalat, hindi kumpirmado, no? So, ito lang ang gusto kong itanong sa mga DDS. In so many occasions, maraming sinabi si Maharlika Boljakera na hindi kumpirmado, chismis, no? Kagaya na lamang nung kinakalat niya na nagjojombagan daw ang First Lady at saka si President Marcos. At marami pang iba na may sinugod sa ospital, na merong ganto ganyan, hindi makahinga, no? Yun po yung mga natatandaan kong binahagi niya sa kanyang mga vlog eh, no? In so many occasions, ang dami niyang binahagi na unconfirmed information na pinik.
Lahat nga talaga unconfirmed, eh. Kasi kahit sila mismo na-confirm nila, hindi naman nila naintindihan. Kahit na ito yung proof namin, tapos yung the statement says against naman dun sa paniniwala nila. The latter part, nagsisi sila na binasa, inilabas pa pala nila yung proof na yun kasi nga, mali din yung comprehension nila. Ganun lang yun. Nanggigigil ako dito sa Maharlikan ko. Sarap krumpalin talagang back to back to the highest level. From head to toe. Di ba? Gigigil ako sa iyo eh. Sunod!